Next, itong A C bolt. Okay? So ayan, inilagay ko sa seven fifty. Itong A C bolt naman po, mga idol, magagamit nyo naman po ito sa, sa pagtitesting ng inyong mga electrical outlet plug. Halimbawa, yung ilaw nyo hindi gumagana, pwede nyong testingin po yan using this. Ah, kapag nag or yung socket nyo sa bahay, yung extension, saksakan, itetest, ah, pwede nyo hong gamitin to at malalaman nyo kung buo pa o hindi na yung inyong socket. Kasi siyempre sa mga bahay, meron tayong mga tinatawag na mabait. <laughs> Minsan kinakagat nila yung mga wire, lalo na sa kisame. Ayan. So, pagsaksak mo ng ano, ng, halimbawa, ng T V mo, pagsaksak mo, ayaw nang gumana, yung pala, yung saksakan lang ang sira at hindi yung T V. So, ito, magagamit nyo po yan kung paano nyo, para mapadali yung pag-determine kung ano nga talaga ba yung sira. Yun nga lang, mag-iingat po tayo dahil yung kuryente ay malakas sa Pilipinas. Gumagamit tayo ng two twenty volts, kaya inilagay ko siya sa seven fifty. Okay? So dito naman tayo sa continuity. Continuity, ayan. Ayan, nilipat ko sa continuity. Ito yung kulay red na yan. Ayan. So ano naman ang function nito? Magagamit itong continuity sa mga pyesa. Halimbawa, ayan, yung stator ng motor. Para malaman mo kung buo pa o sira na yung stator ng iyong motor, i-connect mo lang itong negative doon sa dulo ng wire at itong red naman, hanapin mo lang yung doon sa kabilang dulo. So sa, sa ganong paraan, malalaman mo kung meron bang uh, putol yung wiring mo. Okay? Hanapin mo lang yung white and yellow na, na wire ng iyong stator. At magkakaroon po yan ng reading kapag iyong tinesting. Okay? Kagaya nung nakikita nyo sa itaas. Pwede rin po sa mga switch. Switch ng motor, yung ilaw ng motor, ilaw ng kotse, pwede nyo rin po yung i-testing. Ayan, nasa taas. So sa pamamagitan ng pagtitest, again, malalaman nyo kung may putol ba yung inyong wiring, kung bakit hindi gumagana yung switch ng ilaw nyo, o baka naman pumutok na yung inyong tinatawag na fuse. So doon pa lang, madali nyong makikita kung ano yung problema ng inyong switch o ng inyong sasakyan o ng motor. Okay? Sa mga wiring ng inyong motor o sasakyan, pwede rin pong gamitin ito. Itong multitester. E, kagaya ng nakikita nyo dyan sa itaas, hanapin nyo lang po yung, ikabit nyo lang itong negative doon sa, sa dulo, tapos ishoot nyo naman itong, itong positive sa itaas at hanapin nyo lang po yung dulo ng wire na hinahanap nyo. Okay? At kapag pumalo yan dito, nagkaroon ng reading, ibig sabihin, yun po yung dulo ng wire na hinahanap nyo. Ngayon, kung na, na-check nyo na lahat at, hin, at walang reading kayong nakikita rito, ibig sabihin, may putol yung wiring nyo sa loob. Di ba? Kagaya ng mga cellphone charger natin.
Napapansin nyo ba na kadalasan dito yung sira? Maganda pa yung labas niya, pero hindi na nagcha-charge. Okay, kasi nga, kakaganon-ganon, nagkakaroon, nababali yung wire niya sa loob na hindi natin nalalaman. So kung meron tayong multitester sa ganitong paraan, malalaman natin kaagad kung sira na yung ating charger ng cellphone o hindi pa. Okay? O kung sa cellphone natin ang sira. Okay? Pwede rin sa ignition switch. Ayan, nasa itaas. Pwede nyo rin pong gamitin ito. So madami, madaming mapag, madami kayong pwedeng paggamitan po nitong tester. Kaya naisipan kong kumuha nito at i-share nga po sa inyo. Okay? Next, ito naman pong uh, ohms o yung resistance. Ayan. Lipat natin. So ayan, itinapat ko po sa twenty K yung ohms. Ito naman, sa ohms, pwede nyong i-check yung inyong resistor, yung mga pyesa na maliliit. Ayan, resistor po ang tawag dyan. So, may time na i-check nyo yung inyong resistor na hindi po yan nagre-reading. Okay? So, ang gagawin nyo, ililipat nyo lang po ng resistance. Gawin yung uh, two hundred K, ayan, two hundred K, o kaya naman two thousand, o kaya naman two thousand K. Bakit ganun? Kasi may mga resistor po na mataas yung kanilang resistance. Kaya hindi niya nare-reading kasi nga, kaya hindi nare-read dito, nasa mababang resistance po nakatapat. So ang gagawin nyo lang, itaas nyo nang sa ganun, magkaroon siya ng reading. Ngayon, kung talagang nabago nyo na rito, two hundred, uh, two thousand, wala pa rin, eh sira na talaga yung resistor na yun. <laughs> Okay? Sa diode, ganun din. Dito rin po sa ohms. Ma-check nyo rin yan dito sa ohms. Pwede nyo rin pong gamitin itong multitester sa diode na, naka, na nakakabit sa mga motor. Then yung panghuli mga idol, itong D C ampere. Ayan. Itong D C ampere. Ang gagawin natin, uh, i-off ko muna. Ayan, naka-off na. Itong red, ililipat po natin dito sa may sign na, am, na amperes. Ayan o. Ayan. Lilipat po natin yan dyan. ten amp. Itong red lang. So ayan, lipat natin. Ayan. Ayan. Yan po yung, kasi magtataka yung tatlo yung butas. So dito po yung red sa ampere yan. So paano yan? Ah, ayan, makikita nyo dyan sa aking picture sa itaas. Kukuha tayo ng baterya. Okay? At saka ng, para maka, para maka, para matesting natin, kailangan kumuha tayo ng baterya at saka isang lead light. Ayan, nasa taas. So ang gagawin natin, yung baterya at saka yung lead light. Yung positive ng baterya, i-connect po natin doon yung positive ng lead light. Okay? Tapos, yung positive ng uh, multi-tester, i-connect naman po natin sa negative ng lead light wire. So, nakakonect po yan. Then, itong negative ng multi-tester, doon po natin isusundot sa negative ng baterya. Okay? At pag naisundot niyo po yan, Iilaw na po yung L E D light. So ibig sabihin, kikita nyo na rito sa multitester nyo kung ilan yung amperahe na papasok o kailangan ng L E D light tulad ng nasa picture ko sa itaas. Okay? So, ganun lang po ang paggamit ng multitester. I hope na nakapagbigay ako ng basic kaalaman sa paggamit ng multitester mga idol. At muli, nagtry lang ako na makapag-share sa inyo ng uh, konting kaalaman. Kahit na ako ay wala sa Saudi, gawa rin ako ng paraan para makapag-share nga sa inyo at sana kahit papano meron kayong natutunan. At sa mga bagong makakapanood ng aking video, muli po na humihingi ako sa inyo ng suporta na baka pwede naman akong pakipollow sa inyo, pakipollow sa aking Facebook page na Radiator Mechanic T V at ganoon na rin po sa aking YouTube channel na Radiator Mechanic T V. Pakisearch na lang mga idol sa uh, YouTube bar at Facebook bar. Maraming maraming salamat po mga idol, mga bossing. God bless po.